Aquarius kasama si Virgo. Ang dalawang zodiac sign na ito ay nakatuon sa isip. Mas mental sila kaysa emosyonal. Ang Virgo ay maaaring maging mas pesimista, habang ang Aquarius ay maaaring maging mas maasahin sa mabuti. Ang Aquarius ay makabago at mag-explore. Nakatuon ang Virgo sa gawain at tungkulin. Ang Aquarius ay nangangailangan ng aktibidad, mga aktibidad sa komunidad at maraming pagkakaibigan. Ang kanilang mga layunin ay nasa magkabilang panig ng spectrum. Ang Aquarius ay nakatuon sa malaking larawan, habang ang Virgo ay mas nababahala sa mga detalye. Sa paglipas ng panahon, magkasama sila ay maaaring magdala ng katuparan sa isang relasyon, lalo na sa isang pakikipagsosyo sa negosyo. Maaaring makita ng Virgo ang Aquarius sa sexual na interesante at talagang matapang.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Pagsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-42-4255 8-777-1. 777-1 o online sa absolutelypsychic.com.